Ito ang dinadaan namin, napakahirap na ano, daan. Hindi na kami mga Dodge, hindi na kami sumakay sa bangka. At namilapin na lang kami. At saka ako po, tatawid ng ano, may tubig oh. May tubig. May tubig mga Dodge. Mga Dodge, may tubig. Saka lulusong tayo ngayon. Ito yung pahirap na daan. Pakahirap magpupunta ng palaisdaan eh. Yan mga Dodge. Oh, yan, luwang yan, palaisdaan. Puno. Mga punong bakawin. Ayun sila naglalakad. Aray ko po. Mga punong bakawin. Ayun sila naglalakad. Mga punong bakawin. Kulasi. Wala kaya manununggak dito. Ay, mga manununggak ko. Okay mo, Ibyong. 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 Yan mga place daan ni Ibyong. Yan, yung kubo na yan. Punta silang kubo. Yan ang sinasabi kong daan. Yan, naglalakad. Napakahirap talaga mga Dodge. Mga Dodge. Ganda ng kubo. Ayun oh. Yun. Yan ang lalakad hanggang kubo na yan. Malapit na hanggang kubo mga ka-Dodge. Kunyari mangunga kayo na ano, kuhol. Oo, mga Dodge. Yung ba ginawa ni ano? Birthday ba ni Sini yan? Wala naman birthday, wala naman tao eh. Ah, birthday ba ni Kasini? O ni Paroy Paroy? Yan o, tubig yan o. Yan ang tubig na lumalagas lang. Ah! Yun. Hindi kayo-kayo ano. Oh, yan o, Dodge oh. Mga dong. Ito mga Donski. Donski oh. Ito na kubo ni Sini. Mga Donski oh, Donski. Donski rappers.
Dongzkie Rappers. Ayan o. Dumaan kami sa Masukal. Masukal na pilapil. Ito na. Mga Dongzkie, hinakad na namin. Yan mga Dongzkie. Oh, yan ang bahay ni Baibi. Ayun o. Ayan o, place daan. Yan mga Dongzkie. Dongzkie Rappers. Yan o, oh, manukan kasi ini oh. Oh. Ayun o, ginawang ano ni. Ayun o. Place daan, ilog. Ay wala. Ayun lang pala hindi na natin bako eh. Ayun lang pala, tapat lang pala dito eh. Tatapatan pala natin, ayun lang, tatapatan lang pala pre. Katapatan nito pre yung ano, kubo. Pre. Ang ganda ng kubo oh. Pre. Apaganda ng kubo na ginawa ni Marcio. Pre oh. Oh. Oh, pre oh. <laughs> Ang kubo. Stop natin.